Ayan, maggising tayo sa mga batang mag-aaral, batang mag-aaral. Tulog na tulog. Kung patulugin maaga, ayaw. O pagisingin, ayaw magising. O, yan ang resulta. So, ganda ng panahon. Yan. Yan po ang baba namin, oh. So, ayan, mag-inom muna siya daw ng gatas bago siya magbihis. Inom ng gatas. Timplahan ng gatas para lumakas. So, ayan guys, mag-unbox tayo ng order ko, in-order ko sa Temu. Actually, na-unbox ko na, pero sukat na lang. Isusukat natin kung maganda ba. Pero, uminom muna ako ng gamot. Kasi nalimutan ko, hindi nakainom ng gamot. Anong oras na? Uminom muna tayo ng gamot para tayo ay maano. So, ayan. Saan na yung takip? So, ayan, meron akong binili sa Temu. Ayan. Isusukat natin. So, meron ako itong cap. Binili ko para, ano ito, handa-handa lang sa mga pasa-summer para pag, ano, mag-travel kami, mag-beach, meron, ano ito, para sa araw. At saka yung parang, ano ko, cover head, para mainit doon, hindi na ako magganito, meron na akong ganito. Isusukat natin mamaya-maya lang, mamaya-maya. O yan, meron akong binili. Ito. Ayan, isusukat natin. May tatlo. Ayan. Ayan. So, yan. At meron akong binili na ganito lang para sa dito, kung mag-ano ako uniform. Para Sa ano lang, ano ito? Dito lang sa kamay. At saka, mayroon akong binili din na ano ko na, unbox ko na. Ito pang swimming. Tingnan natin ito, pang swimming. Ilan to? Dalawa. So, tatlo ang na ano ko. So, titingnan natin ngayon. Magbihis muna ako. Tingnan natin kung ano ang itsura. So, ayan, bihis muna. So, ayan po. Oh, di ba? So, mayroon pa akong isa. Sukat natin. So, ayan, pangalawa. Di ba? Mag-swimming na. So, ayan. So, ayan, mayroon tayong ano, para din sa init, pang ganito. Tingnan natin kung maganda ba. Isusukat natin. Ganyan siya. Oh, di ba? Di na mainitan yung mukha. Oh, meron pa akong isa. Susukat natin. So, ayan, meron tayo. Pag ganito siya, ano natin dito sa ulo. So, mayroon na ano yung ano ng mukha. Oh, ganda, di ba? So, yan lang. Meron akong dalawa. Pangatlo ito. So, yan. Maganda. Handa na. Ito naman, binili ko ito para pang head cover ko pag ano, kasi mainit doon. So, hindi na ako yung magtarha. Ito na lang ang i-ano ko sa ulo ko, ganyan. Pag ganyan siya. Ayan, guys. Mayroon kasi ako sa loob, ano, pinanuhan ko doon. So, dapat wala yun. Pero okay lang. Just try lang ito. Ito, try natin. So, ganyan. Papasok yung ano natin. Tapos yan. Tapos yan. Pag ganyan, pwede ganyan. Pang ano. Diba? Ayos-ayos lang ba? Di cute.
Ayan, bumili ako din ng ano para sa ano ko dito. Ganyan. Oh. Meron pa dito. Pare-pareho lang ito. So, ayan guys. So, ayan guys, meron na akong para sa uniform ko. Ayan. So, yan lang ang masabi ko guys. Maganda yung na-order ko sa Temu. So, meron din ako mga ganito anik-anik para pang paint sa ano, sa tarha kung kailangan ko. Tsaka ito, meron din ako. So, maganda guys sa Temu. Oh. Ang anik-anik. So, ayan guys. Bye-bye. So, ayan guys. Magsundo naman kami sa school. Naka-ready na ako. Ayan.